Oh. Oh, inom ka muna dito sa mahiwagang batis. Pulupot ang paa, oh, liban. Ayusin mo mga paa mo. Yan. Hmm. Kailangan natin umakyat. Ako, ahas, oh, ahas. May, ah, nandun na naman yung aso. Nakita nyo. Aso na gray green. Katakot, nakakagulat minsan. May ahas dito talaga, oh. Bilis, liksi. Sobrang init. Sana, huwag naman. Tayo pununo. Sarakan natin. Hindi natin nalilinis tong ano. Dahil nakakaawa tong mga prag. Daming ano. Basta inom siya ng baka, inom. Galing dito. Tabon dito. Pagos. Kuha din eh. Sa tubig. Salok. Ito, latang ano lang. Kumuha na lang tayo ng latang nasa parang. Agos doon sa baba. Ito uli dito, lalim. Katakot lang oh, baka may abang sa ahas dito sa paligid. Ay, ayos lang. Uminom ko marami para dilugi. Ang layo ng nilakad bago ko nadala dito. Buntat na buntat na siya. Malapit na po siyang umanak. Ang ganador kay Master. Master Kuya Unti. Aming kiti-kiti oh. Hindi ko na po siya nililinis dahil pag nilinis ko siya, yung mga tawag dyan sa maliliit na palakang nakain yan. Yun, dami. Nakakaawa. Kaya ako saan. Minsan may nainom talaga dito mga yung ahas, yung maninipis, nakahaba. Kaya na kung ano, ang liksi nung umalis, yung pagdating namin may ahas sa bandang yun. Oh. Ayaw mo na, aba mayaw na. Bagay, baka sumabog ng tiyan mo. Ay. Busog na busog na po siya. Talagang mahirap ng pilitin. Oh, yan po ang batis. Yan oh. Yan ang lata kong ginamit. Panalok. Agos siya dito, punta dito, inom. Inom siya.